Guys, kayong guys, nagsisigang ako ng buto-buto. Ngayon guys, ito kasi kumulo na siya, lalagyan ko ng kamatis, halo-halo na to guys. Luya, bawang, sibuyas. Pagsama-samahin ko na siya guys, ayan. Haluin ko muna guys. Kaya to guys, marami kasi tong malaki yung kaldero ko kasi lagpas isang kilo yung aking buto-buto. Ayan guys. Eto guys, lalagyan ko muna ng patis. Nilagyan ko na pala to guys ng tawag dito ng ano, ng paminta. Ito na guys yung ating tawag dito yung ating sinigang. Ilalagay ko na yung gabi at saka yung ating cubes. Nakalimutan ko pala guys bumili ng ano, labanos. Ayan na siya guys. Maya maya ilagay natin yung okra, sitaw at saka yung talong. Ito guys, habang nagluluto ako ng sinigang na ulam namin, nagluluto ako ng tusok-tusok ng aking mga apo. Merienda nila. Yung unang niluto ko mga guys. Tapos guys, ito na yung ating okra. Tapos yung talong at sitaw, pagsabay-sabayin ko na guys. Ayan. Tapos yung tangkay ng ating kangkong. Ito na guys yung ating tangkay ng kangkong. Ang kulang lang nito guys yung ano, labanos. Nakalimutan ko talaga siya. Naalala ko paghiwa ko na ng mga gulay. Ayan, kumakain na yung dalawa ng tusok-tusok. Yung isa nasa taas pa. Kasi nag-aaway-away sila. Kaya pinaghiwa-hiwalay ko. Yung sa iba yan, kikiam niya na, be. Ayan, fishball yan, be. Ito, chicken, chicken ball yata. Chicken balls yata yan, ko, la, kuya. Ayan. Kaya squid balls. Mainit pa yan. Ito na guys, linagay ko na yung dahon ng kangkong. Tapos lalagay na, maglalagay na tayo ng sinigang powder. Ako kasi guys, pag naglalagay ng ano, ng sinigang powder, pagluto na yung mga ano, yung mga gulay-gulay. Ayan. Ubos ko to guys kasi ano to eh, isang kilong buto-buto ito guys. twenty-two grams to guys na ano, Knorr sinigang. Ayan. Ito na guys, luto na siya. Tikman muna natin kung okay na yung sabaw. Tikman ko na guys yung sabaw ng ating sinigang.
Hmm, harap. Ito guys, okay na. Tamang-tama lang yung pinaka-asim niya guys. So, okay na yung ating sinigang na buto-buto. Ito guys, ulam namin ngayong hapunan. Binigyan ko sila alay sa taas. Mm. Anong kang water? Mm, gusto na to.
Tirahan niyo mamaya. Naubos lang sa akin.
Ay, gina. Mm, kain ka pa, be. Bye, guys. <laughs> Busog na sila. Sabi ko, inom kayong Milo, ayaw. Kaya hindi na ako nagtimplang Milo sa kanila. Ito na guys, yung aming ulam. Kain na na. Ayan, maya-maya uwi na yan sila sa kanila, sila Abibe. Kain muna sila bago umuwi mga guys. Wala pa ang aming Tita Jilik. Maya-maya pa siguro yon. Pero pag umulan guys, hindi yun uuwi. Kain!